Grabe, December one na, hindi ako makapaniwala, hindi ko naramdaman <laughs> si Jose Mari Chan. Anyway, December one po, malima-, maliwanag ang buong paligid, yung kalye, yung bawat street na madadaanan natin. Pero sino sa inyo rito, sa kabila ng paligid natin na sobrang liwanag, kumukutitap, kumikinang, eh, nakakaranas ka ng kadiliman. Maring hindi dilim ng kwarto, hindi dilim ng lugar, pero maaring madilim yung iyong, you know, pag-iisip, madilim na dahil dulot ng kawalang pag-asa. Ano ba to? May trabaho ba ako ngayong Disyembre? Mawawalan ba ako ng trabaho? Kikita ba ako? Dilim maaari na dulot ng kasalanan. Alam niyo yung feeling ng guilt and condemnation? Maaring dilim ng anxiety at depression. Alright? Lahat pong ito ay dulot ng kasalanan. Alam niyo po yung kasalanan, yung bumabalot sa mundo before dumating si Kristo. Sabi, okay, sobra daw pong dilim ng mundo. People are living in darkness. Kaya yan po ang dahilan kung bakit bumaba si Jesucristo sa lupa. Sabi sa Matthew four sixteen, those, the people living in darkness have seen a great light. Alright? Those people who are under the shadow of death. Alright? A light has dawned. Ibig sabihin, una po nating punto, darkness is real. Hindi po sinasa isang tabi ng, uh, ng Biblia ang kadiliman. I mean, ina-acknowledge nga, there's such thing as darkness. Ang mga tao daw po ay nasa kadiliman. Hindi minamaliit po, no? Kundi uh, talaga pong uh, kinikilala. Ang mga taong kausap dito, yung mga taong madilim ang pag-iisip, maybe spiritually bankrupt, emotionally drained, religiously empty, economically oppressed. Okay, madilim po ang mundo. Lalo na ng mga Israelita nung panahon na yon dahil under sila sa Roman regime at uh, talaga pong they're looking forward to the coming of the Messiah. So sila ay under an extreme um, darkness. Maaaring ikaw din, namumuhay ka sa anxiety, depression, overthinking, maybe you're trapped in addiction, wala nang liwanag naghihintay sa'yo, nakailang rehab ka na, o maaaring yung relasyon mo sobrang dilim, hindi maayos-ayos yung marriage mo, broken family, O F W, maaaring nalulungkot ka sa uh, abroad. So young people searching for their identity, lalaki ba ako, babae ba ako, ano ba talaga yung gusto ko and all. Yung kadiliman po yan na hindi dulot ng uh, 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 physical, ito po isang spiritual condition. At sabi po sa pangalawa, the light has dawned. A new hope has come. At yan po yung dahilan. When Jesus came into the picture, sabi po ni Matthew, a light has come, a light has dawned. Nakakita daw po ng liwanag o ningning ang mga tao. They didn't create light, they saw the light. Hindi tayo ang lumilinaw, hindi tayo ang umiilaw, si Jesus po yung liwanag. Sabi rin sa John eight twelve, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness. Yun ang sabi po ni Jesus. So, maaaring ito ay sa iba sa inyo, liwanag para sa mga nalilito, mga confused. Alright? Liwanag para sa mga sugatan. You're deeply wounded by the past or wounded by someone, physically, emotionally, verbally. Para po ito sa liwanag para sa mga makasalanan. Those, those people living in sin, this is a great hope for you. Liwanag para sa mga pagod. Hindi mo kailangan alisin muna ang dilim bago ka lapitan ni Jesus. Lumapit ka kay Jesus because in point number three natin, the light must be followed.
Alright? Kaya sabi ni Jesus, come follow me. Pagka po ikay nasa matinding kadiliman tulad ng isang kuweba at lakad ka ng lakad for many days, and then suddenly sa dulo may nakita kang liwanag, hindi ka naman, ay, may liwanag doon, hanap pa rin ako ng, ng ibang uh, liwanag. Hindi, tatakbo ka doon sa liwanag because alam mo, there's hope na makakalabas ka sa kuweba. Same thing, kapag sumikat po yung liwanag, we have a choice. Tumakbo papunta sa liwanag or lumayo at magtago sa liwanag. Kasi may mga taong nakita na yung liwanag pero pinili, pinili nilang lumayo. Kaya sabi sa John three nineteen, people loved darkness instead of light because their deeds were evil. Kaya po yung mga nagtatago ng mga politician, nagtatagong government employees ngayon, na hinahabol po ng mga I C I, kung ano-ano mga naghahabol ngayon ng mga sangay ng gobyerno natin, they want to run away from the light. They want to run away from justice because their deeds were evil. Alright? Bakit ka magtatago kung wala ka namang tinat- uh, tinatago, wala kang kasalanan? Kaya ulitin ko, John three nineteen, people love darkness instead of light because their deeds were evil. Okay? Some people, how do they know Jesus? They hear from sermon, they open their Bible, and then they saw the truth of Jesus. Kaya maaaring ikaw ngayon ay nasa kadiliman, all you have to do is number one, repent. Repent means turning from darkness and running towards light. Don't stay in darkness, okay? Kaya lang, ang misconception, magpakabait muna ako bago ako tumakbo sa liwanag. Mali. Hindi mo makikita ang liwanag kung di ka magre-repent at tatalikod sa iyong mga kasalanan. Number two, trust. Surrendering control to Jesus. Lord, I trust you. Pag iniwanan ko tong maling relasyon na to, I trust you. You will fulfill my longing for, for a sense of identity and security. But Lord, tatalikuran ko tong maling pagbabayad ng tax, but I trust you. You will provide for my daily needs. Lord, tatalikuran ko tong maling uh, source of identity ko na I'm having attraction to same sex. Lord, tatalikuran ko to and I, I'll just trust you that ultimately you are the one who will give me uh, joy inside out. And pangatlo po, obedience. When you repent, you trust, and then you take this path of obedience, living God's way. Kumbaga, mamumuhay ka sa way ni Lord. Kaya, again, I just wanna end. Tanungin mo yung sarili mo, am I truly walking in the light or just admiring it from a distance? Totoo bang namumuhay ako sa liwanag o tumatakbo papunta sa liwanag? Or I'm just admiring it from the distance? Ah, ang sarap naman ng buhay nila nung na kay Kristo. Ah, pag pina-follow ko sila sa Instagram, parang ang saya nila. Or we can be the one running towards the light. So if that's you today, I'm gonna give you an opportunity to repent and trust and totally obey God. So if that's you, would you like to pray with me? This is just a simple prayer of repentance and obedience to God. So if that's you, uh, you may type the word Jesus dyan sa comment section. But, uh, at the moment, you may close your eyes and repeat these words after me. You can say, Lord Jesus, I repent from all my sins. Patawarin niyo po ako sa mga maling gawa na nagawa ko. Simula ngayon, Jesus, tatalikuran ko ang mga kasalanan at ikaw na ngayon ang aking uh, susundin at tatanggapin. Sabi mo sa salita mo, sa mga taong nagtiwala sa iyo, sa mga taong tinanggap ang pangalan mo, hindi mo, Lord, kami papayain at bibigyan mo kami, Lord God, ng karapatang maging anak ng Diyos. Lord, you'll give us the privilege, Lord God, to be called children of God. Kaya, Lord, as I repent from my sins, I am now committing my life to you. This is my prayer. In Jesus' name. Amen, amen, amen. Wow, there you have it. December one na December one. Yan ang regalo mo sa sarili mo. Tinanggap mo si Kristo. Message me if you need any more prayers or if you need to know the next step. God bless you and we'll see you soon.